Marami pong nagtatanong sa atin, paano nga raw ba natin gagamitin yung ating mga tirang retaso para makapanahi o makabuo ng basahang bilog? Tara, ituro ko sa inyo. So, ang una kong ginawa, inihiwalay ko yung medyo mahaba o medyo malalaki pang tela. Tapos, ibukod mo rin yung mga medyo maliliit na, yung kung tawagin natin ay mugmog. So, ang ginagawa ko dyan sa pagsasalansan, pinagpapatong-patong ko lang yan na ganito. Tapos, yung mga maliliit, ikakalat mo lang siya rito. After nun, iibabaw mo ulit yung mga mahahabang tela. Okay, tapos na tayo magsalansan. Medyo makapal to. Dahil nakaset up.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Bago po tayo manahi ng basahan, yung makina po natin nakaset up yan usual sa pangdamit. Kailangan po muna natin siyang palitan ng mga settings na ginagamit sa pangbasahan. Una mong tatanggalin yung presser foot. Siyempre, tanggalin natin yung karayom. Tanggalin mo tong plato, dalawa lang naman ang tornilyo niyan. Tanggalin mo yung ngipin, dalawang tornilyo lang din yan. Kabit natin yung ngipin. So after nung ngipin, kabit natin yung plato. So medyo nakalubog yung ngipin ng makina. So ang gagawin lang natin, pihitin lang natin to, luwagan mo. Ayan o. So pag niluwagan mo, makikita mo yan, may aangat baba mo na yung ngipin yan. Ayan. Ayan. So iangat lang natin yung kaigihan lang. Higpitan mo lang ulit to. Yung ngipin niya kasi, kulang sa abante. So ang gagalawin mo naman dyan, ito. Ito. So pihitin mo yan. Ayan o. Makikita mo naman pag napihit mo to, yung ngipin ng makina, may a-adjust natin paatras, paabante. Isasakto lamang natin siya. Ayan. So konti lang yung diferensya rito dapat sa unahan. Mas malamang yung sa likod, mas malaki yung puwang doon kumpara dito sa harap. So pag na-settings mo na siya sa ibabaw, pwede mo na higpitan ito. So next step, yung presser foot kabit natin. Panghuli syempre yung ating karayom. So malaki ito, size twenty-one, pero maliit yung ulo para hindi ka na magbabago ng needle bar. So ito, yung maruming tela natin. Ayan, medyo makapal na ito. Ayan. So makikita nyo yung kapal niyan. Try natin pasadahan. Ayun. Kayang-kaya. Smooth na smooth.
Dahil nakaset up na ito pang basahan, kahit anong kapal nito, kayang-kaya na yan. So try natin. Kayang-kaya. Ayan, so natahi na natin ang kapal niyan. So sasabihin nyo, sir, niloloko mo kami, hindi basahang bilog yan. So ganito, kuha ka ng mangkok, patong mo sa ibabaw, gupitin mo lang paikot yung sosobra dun sa mangkok.
Alas ng gunting ko lang.
So ayan, basahang bilog na siya. Ito, huwag kayong mag-alala sa retaso, magagamit mo pa yan ulit pang palaman. Medyo mapurol na lang yung gunting natin at saka sobrang kapal kasi nito. Kaya hindi ko siya mabilog ng husto. Pero kung yung gunting namin ay matalas, kayang-kaya yan eh. Yung iba ang ginagamit nila cutter para talagang bilog na bilog. So ganun yung madaling diskarte sa pagsasalansan, kung ano na yung sukat, sasalansan mo, tapos pag buo na, saka mo na lang siya huhulmahin na bilog.
Kaya ano, ibang mga malalaking basahanan eh.
Hmm.
Ganun ang ginagawa. Tatahiin muna bago itahi para malinis.
O yan. So ayan, o may basahang bilog na tayo, di ba? Whoops.
Kaya